Hindi na dumalo sa inaugurasyon at umuwi agad ng Davao City si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Masaya ang dating Pangulo dahil mas makakapagpahinga na raw siya at magagawa ang kanyang mga hilig gaya ng pagmumotor. Magbabalita si Jem Avanceña.
Water cannon salute ang sumalubong kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagdating niya sa Davao kagabi. Sa arrival area pa lang ng airport, marami ng supporters ang nakaabang sa kanya. Di naman sila nabigo. Pagbaba ni Duterte sa eroplano, nilapitan agad ang mga tao at game pang nakipag-selfie. Ayon sa dating Pangulo, masaya siya dahil maayos na siyang makakapagpahinga ngayon at malayang magagawa ang gustong gawin bilang private citizen.
Makauwi ako and I can rest. Alam mo, baka totoo ito sa lahat ng presidente. We get only about 5 to 6, 5 average ang because of volume sa trabaho, sa papel. So, makatulog na ako. I can sleep 8 hours without worrying that I have to stand up.
Gayunpaman, handa pa rin daw siyang tumulong sa bansa sa panahong kailanganin siya.
Basta yung mga crucial sa ating bayan, I'll be there to add to my whatever narratives or taking aside to espouse one kung ano mang dating sa ating buhay.
Pero matatandaang bago pa man ang inaugurasyon, inalok ni PBBM si Duterte na maging drug czar, sabi ni dating acting palace spokesman Martin Andanar. Bagay na di naman daw tinanggap ni Duterte. Agad dumiretso ang dating Pangulo sa Bajada kung saan ginanap ang homecoming concert na Salamat PRRD. Pero natagalan rin siya sa biyahe dahil sa dami ng mga Dabawenyong nakaabang sa highway para i-welcome siya. Pagdating sa concert venue, walang tigil na hiyawan ang sumalubong sa kanya. Dito, nagpasalamat si Duterte sa mga Dabawenyong sumuporta at nagmahal sa kanya. Mag-aalas 11 na kagabi, nahatid si PRRD ng mga PSG sa kanyang bahay sa Doña Luisa Subdivision sa Barangay Matina. Para sa 1PH, Jem Avanceña, News 5.